Mas madali po na uh, para sa akin, mas madali itong pala sa guna. So sa pangalawang paglinis nito mga kapatid, eh pwede tayong gumamit ng guna kasi uh, kitang-kita na siya. Ayan o. Ayan o. Kugon ang nandito. So pag linampasan mo to, pagka dala, pag dalawang araw, tutubo na siya agad. So ginagawa ko, parang style hukay. Hukayin mo siya para masama yung ilalim. Mga dalawang araw, tatlong araw, magpapakita na uli siya. Kaya ang paraan ko nito, gunahon, gugunahin na siya. Ayan. So, kailangan po talaga mga kapatid, habang uh, wala pa ang Panginoon, dahil napansin ko sa sarili ko, medyo lumalaki yung tiyan. Kaya pagpupunta ka pa sa gym para mag-exercise, eh may bayad ang gym ngayon. Oo, merong membership. So, kaysa mag-gym, tapos meron naman po tayong lupa. Kaya nga, swerte kapatid kung meron kayong mga lupa sa inyo. Oh, malapit man yan sa bundok man yan or hindi malayo sa syudad or sa highway, napakaganda. Oh, i-cultivate nyo kapatid. Dahil sa mahirap kumita ng pera ngayon, di ba? So, medyo makatulong sa ating mga pang-araw-araw na gastusin kung uh, meron tayong tanim, tapos eh, ma-harvest tayo. Pagkatapos, bali magiging parang exercise na rin. Tulad nito, double purpose, no? Naka-exercise na tayo, nakatanim pa tayo, at uh, pagdating ng panahon mga kapatid, eh, meron tayong maaani. So, yun po ang kagandahan sa meron kang lupa. Kasi, pag sa gym, magbayad ka pa doon, tapos madalas, sa gym, minsan, kasi naranasan ko din kapatid na nag-gym ako, pag nag-gym ka kasi, Parang papalakihin mo yung katawan mo. Ayan. Sa pag sa pagtatanim, hindi lalaki ang katawan mo. Oo. Magiging healthy lang siya, yung tiyan mawawala. Pero pag mag-gym ka kasi, nasubukan ko sa pag-gym, parang papalakihin mo yung katawan mo doon. Tapos pag lumaki na yung katawan mo, yung mga tao takot na sa'yo. Tapos, pag malaki na katawan mo, yung tao magagalit na sa'yo. Oo. Hindi naman uh, yung tao, yung iba, parang ang yabang na ng dating kasi malaki yung katawan. Tapos, yung katawan malaki, imbis na hindi ka nagsusuot ng mga fit na mga damit o mga sando, kasi tayo nga, tinatawag tayo na reformador, kahit pa reformador ka, pag lumaki na yung katawan mo, kapatid, nandun na rin yung parang magsasando ka na kasi para ipakita mo na din yung katawan, ng hugis ng katawan. So, mayroon din pong mga disadvantage sa mag-gym. Sa mag-gym kasi, mapirahan ka. Tapos wala namang babalik sa'yo. Pero sa pagtatanim, exercise, nagtanim ka, nag-exercise ka, pagdating ng panahon, aani ka. Yun po ang benepisyo na makuha mo. At hindi pa lalaki ang katawan mo. Kasi pag lumaki ang katawan mo, i-display mo na yan eh. Hmm? Matutukso ka nang i-display yung katawan mo. Kasi nga, nagpalaki ka ng katawan, tapos itatago mo rin naman pala. So, meron pong disadvantage sa pag-gym. Kaya ako mga kapatid, pinili ko na lang itong mag- magtanim, exercise. Oo. Kasi pag nag-gym ako, meron mayroong isang hindi maganda. Hindi ko naman sinasabi na hindi ko naman sinasabi na yung mga nag-gym dyan eh wag na kayong mag-gym, ha. Sa akin lang po ito. Sa akin lang po ito na pananaw. Ayan. Hindi ko naman linalahat. Dahil marami naman nag-gym, ang purpose exercise para sa health.
Ayan. Ito po ay sa akin pong sariling pananaw. Hindi ko po linalahat. Kasi po, exercise sa gym. Dahil ako sa noon ay nag-gym din po. Kaso nga lang sa pag-gym, meron kang target. Yung tiyan mo. Tapos ang gym ngayon, hindi na ano eh. Andyan na sa syudad ang gym kaya. Tapos, meron ka pang gym na mapasukan na sa gym kasi mga kapatid, ito experience ko sa inyo. Sa gym, hindi lang ikaw ang tao sa gym. Hindi lang. Meron pang naranasan dyan sa gym kapatid na minsan hindi ka makapokus sa pag-gym mo. Kasi merong mga nag-gym dyan na masakasabay mo na halos luluwa na. Mm. Oo. Tapos ang gym ngayon, yung ibang gym kasi aircon na. Mm-mm. Dapat ang gym kasi talaga ngayon, eh ano siya, malapit na sa nature, may mga halaman, para oxygen ang ano, ating makukuha na hangin. Ang gym kasi ngayon, kan yung tinatawag na crowded. Hmm, nandyan siya sa mga syudad. Wala kang makuhang oxygen, malinis na hangin diyan. So, yan po ang disadvantage. Yan po ay based po sa aking karanasan noon, nag-gym ako. Tapos, pag-gym ko, pinalaki ko na yung aking dibdib. Kaya, minsan, pag lumaki na yung dibdib mo, lumalaki na rin yung bubuhatin mo, bumibigat na. Pag naglakad na rin tayo, kahit hindi natin sadyain, gumagano na talaga. Parang una dibdib. Oo. So, dito, unlike dito sa ating pong ginagawa, tayo po ay tinatawag nga nagtatanim. Oo. Eh, hindi lalaki ang ating katawan. Oo. Yung endurance lang.